Ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan. Pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Hi everyone, magandang araw muli sa ating lahat. Welcome po muli sa Araw-Araw na Pagpapala. So, hatid sa inyo ng Jesus Christ Saves Global Outreach Church. So, ako muli ang iyong lingkod, Pastor Charlie Dacutanan, ang maghatid sa inyo ng mensahe ng Diyos sa araw na ito. Amen. So, tayo muna ay sumandali yumuko at manalangin. Lord, thank you sa opportunity, Panginoon, sa araw na ito na kami muli makapakinig ng salita. Lord, salamat po, Panginoon, ang iyong salita ang pagkain ng aming spiritual life. According to your word in Matthew 4:4, that man shall not live by bread alone, but by every word that proceeded out of thy mouth. Lord, we thank you, we glorify your holy name, and we exalt thy holy name, O Lord. In Jesus' name, Amen. Amen. So, papunta na po tayo sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos. Nasa ikalawang bahagi po tayo sa ating pag-aaral about there is a God in the midst of storm. So, nais ko po muling basahin ang ating foundation verse sa Book of Psalms 107 verse 29. So, sabi dito, ang bagyong malakas, pinayapa niya at kanyang pinatigil. Pati mga alon na naglalakihan ay tumahimik din. Thank you once again, Lord, sa iyong mga salita na aming pagbubulay-bulayan. Kayo po ang siyang maitaas sa aming pag-aral ng itong salita. Holy Spirit, thank you. We acknowledge you. You are a great teacher. In Jesus' name, Amen. Purihin ang Diyos. So there is a God in the midst of storms. So reflects the comforting truth that God is ever present, especially during life's most challenging moments. Purihin ang Diyos. So ang ating Panginoon ay lagi pong nariyan. Siya po ay hindi po nawawala. Present lagi si Lord. Anumang mga storms of life, ang ating mga na-experience, so sa mga challenge ng ating buhay na hinaharap natin, lagi nating tandaan, nandyan yung presence ng Panginoon. Mayroong Diyos na mas malaki sa mga unos at bagyo. Amen? So, yun po yung ating tinatalakay. There is a God in the midst of storm. So, naibahagi ko po sa inyo nakaraan Yung dalawang point sa ating pag-aaral na ito about there is a God in the midst of storm. So, ano po yung una para hindi natin makalimutan? So, ano pong aral na makuha natin dito sa ating topic ngayon patungkol sa may Diyos sa gitna ng bagyo? So, unang-una naibahagi ko nung nakaraan para hindi natin makalimutan, God's presence in our storms. Amen? So, sabi ko nga, dalawang meaning ng storm. Okay, so first is literal storm. <laughs> Yun po yung mga literal na bagyo na dumadaan sa bayan natin. So, mga kalamidad, yun, mga storm. So, malalakas na bagyo. So, yun po yung literal. And then, metaphorical naman po, ito po yung mga problemang kinakaharap po natin. For example, storm ng mga bayarin, <laughs> storm ng mga problema sa pamilya. So, yan po ay tawag po dyan ay metaphorical. Amen? So, anumang storm ating kaharapin, literal man yan o metaphorical, lagi nating tandaan, there is a God in the midst of storm. Amen? So, He will never leave us nor forsake us. At mas malaki ang Diyos natin kaysa sa mga storm, sa mga bagyo ng buhay na ating hinaharap. Amen? So, lagi nating tandaan, God's presence in our storm. Nandyan lagi ang presensya ng Diyos sa mga bagyo na ating kinakaharap. So, anumang lakas ng bagyo, take note, nangako ang Diyos na siya'y kasama natin. Amen? His presence brings comfort and assurance that we are never alone in our struggles. Amen? According sa Psalms 46 verse 1, very, very clear ang sabi ng Diyos, God is our refuge and strength, a very present help in trouble. Amen? So second, nabanggit ko po sa nakaraan is God's power over the storm. So mayroong kapangyarihan ng Diyos. Hallelujah. Laban sa mga bagyo na ating kinakaharap. May power ang Diyos. Ang Diyos ay may otoridad at kapangyarihan sa kanyang nilikha, kasama ang mga bagyo na ating hinaharap. Amen? Kaya niyang patigilin, kaya niyang patahimikin yung mga bagyo ng buhay na ating naranasan. Literal man yan o metaphorical. Hallelujah. Purihin ang Diyos. Hallelujah. So, yun po mga kapatid. So, pangatlo na po tayo. Punta na po tayo sa pangatlo. Faith in the midst of storm. Amen. So, pag dumating yung mga storms sa buhay natin, yung mga salubong natin, we need absolute faith. Kanino? Sa ating Diyos na buhay. Kailangan nating manalig sa Kanya. Kailangan nating manampalataya na nandyan siya. Hallelujah. Hindi niya tayo iniiwan, ni pinababayaan man. Faith is very essential. Faith is very vital para malusaw yung mga storms sa buhay natin.
May nabanggit nga ang Panginoon sa Bible na sabi niya, kahit maging sinlaki lang ng butil ng mustasa ang ating pananampalataya, kaya nating palipatin yung bundok papunta doon sa dagat. Amen? Kaya napaka-importante po yung absolute faith, tiyak na pananampalataya pag dumating yung mga storms ng buhay natin. Sa buhay natin. Take note, our faith is crucial. So when navigating through storms, ang ating pananampalataya ay mahalaga sa paglalayag sa mga bagyo ng buhay na ito. Trusting in God's character and promises strengthens our resolve and helps us maintain peace amidst uncertainty. Hallelujah! So, ang pagtitiwala sa katangian at mga pangako ng Diyos, take note, ay nagpapalakas sa ating paninindigan at tumutulong sa ating mapanatili ang kapayapaan sa gitna ng tiyak na kalagayan o hindi tiyak na kalagayan. Amen? Purihin ang Diyos. In Matthew 14:31, sabi ron, "And immediately Jesus stretched out His hand and caught him and said to him, O you of little faith, why did you doubt?" So, sinong sinabihan po dyan? Si Peter po. Amen? Kasi on that time, si Peter po ay nakita niya si Jesus naglalakad sa ibabaw ng tubig. So, sabi nila, ay multo. Pero ang sabi ni Jesus, hindi ako multo. Ako si Jesus. Eh sabi ni Peter, kung kayo si Jesus, papariyanin ninyo ako. So ano sabi ni Jesus? Halika! So sabi ng Bible, so pinanghawakan ni Peter yung salita ni Jesus na halika. And then lumusong siya sa tubig. So nung siya'y lumusong, aba, habang nakatitig ang kanyang paningin kay Jesus, nandun yung kanyang absolute faith. Take note, nakakalakad siya sa ibabaw ng tubig. Sa ibabaw ng dagat, nakalakad siya. Pero nung dumating yung storm, malakas na hangin, malakas na alon, tumatama na sa kanyang katawan, nawala na ang kanyang faith. Ibig sabihin, <laughs> nawala yung kanyang pagtingin kay Jesus. Anong nangyari? Nung tumingin siya sa bagyo, lumubog siya. Hallelujah. <clears throat> Amen? So, ganun ang mangyayari, mga kapatid. Pag dumating yung mga storms ng buhay natin, na hindi tayo, na wala tayong, nawala yung ating focus sa Panginoon, nawala yung faith natin, yun ang mangyayari. Babagsak tayo. Babagsak ang buhay natin. Kaya napaka-importante yung absolute faith pagdating ng mga problema. Pero ang good news naman po, dahil si Jesus po ay talagang hindi siya nawawala, nandyan lang siya palagi. So anong ginawa ni Peter? Lord, help me. Hallelujah. So immediately, sabi ng Bible, Jesus stretched out His hand. Inabot ng kamay ni Jesus si Peter. At anong nangyari? Sinakay siya sa bangka. Pero pinagsabihan siya ni Jesus, sabi niya, "Oh, you of little faith, why did you doubt?"
O ika'y napakaliit ng pananampalataya, bakit nag-alinlangan ka? Hallelujah. Kaya napaka-importante po yung ating absolute faith sa Panginoon. Huwag po tayo mag-alinlangan, huwag tayong mag-doubt sa kakayanan ng Diyos. Ang Diyos natin ay makapangyarihan. Tinagurian po siyang omnipotent God. Makapangyarihang Diyos. Amen? Kaya niyang gumawa, kaya niyang lumikha from nothing to something. Amen? And will never leave us nor forsake us. Hallelujah. Kaya huwag tayong matakot. Sabi nga ng 2 Peter 1:7, ang sabi ron, sapagkat hindi tayo binigyan ng Espiritu ng Diyos hindi tayo binigyan ng Diyos ng Espiritu ng takot, kundi kapangyarihan, pag-ibig, at pagpipigil sa sarili. Pang-apat, hallelujah, na aral dito sa ating makukuha sa ating topic na ito, there is a God in the midst of a storm. Fourth is God's purpose in our trials. Amen? So, layunin ng Diyos sa ating mga pagsubok, sa mga storms na dumarating sa buhay natin, may purpose ang Panginoon bakit tayo pinapadaan. Amen? Bakit tayo ay nakakaranas nito? Take note, storms can serve as a purpose in our lives in helping us grow stronger in faith. So, developing perseverance and deepening our relationship with God. So, ang mga bagyo ay maaaring magkaroon ng layunin sa ating mga buhay. Tumutulong sa atin ito na lumago at maging malakas sa pananampalataya. Amen? So, bumuo ng pagtsatsaga at palalimin ang ating relasyon sa Diyos. So, kapag tayo dumaraan ng mga bagyo ng buhay, may layunin ang Diyos. Anong layunin? Para lalo tayong lumakas, lalo lumago yung ating pananampalataya. At diyan malalaman kung hanggang kailan tayo <coughs> maniniwala sa Diyos. Amen? Hanggang kailan tayo, ika nga, manghahawak sa kanyang salita. Amen? May layunin ang Diyos, kaya huwag tayong mag-alala. Sinusubok lang tayo ng Diyos kung hanggang saan tayo magtitiwala sa Kanya. So, and then ang purpose pa, napakalawak po yan pag inelaborate po natin. Ang purpose, bakit ina-allow ni Lord yung mga storm sa buhay natin? Para mag-glorify si Lord sa buhay natin. For example, naranasan mo storm of karamdaman. Ha? Ikaw ay humingi ng kagalingan sa Diyos. Amen? So, anong mangyayari? Pinagaling ka ng Diyos. So, sino ang mabibigyan ng karangalan? Sino ang mabibigyan ng papuri? Ang Diyos. Amen? So, nabigyan natin ng glory ang Panginoon. Hallelujah. Sa mga storms ng buhay na naranasan natin, pag ito ay na-overcome natin. Amen? So, yan po ang layunin po, mga kapatid. Okay. So, Pang ano po tayo? Pang lima, panghuli na tayo. Okay, so number 5, finding peace in God's promises. Paghanap ng kapayapaan sa mga pangako ng Diyos. Hallelujah. So in the midst of chaos, so we can find peace. Hallelujah. By clinging to God's promises. Sa gitna ng kaguluhan, ng mga bagyo, ng buhay, maaari tayong makahanap ng kapayapaan sa pamamagitan ng paghawak sa mga pangako ng Diyos. His words reassures us of His faithfulness and provides the strength we need to endure. Hallelujah. So ang kanyang mga salita, mga kapatid, ay nagbibigay ng katiyakan sa kanyang katapatan at nagbibigay ng lakas na kailangan natin upang magpatuloy. Amen? So sa panahon ng mga pagsubok, lagi nating tandaan, si Lord po, pag lumapit tayo sa Kanya, mayroon tayong tunay na kapayapaan. Maranasan natin yung perfect peace. Bakit? Kasi si Lord ang source ng perfect peace. Sabi ng Isaiah chapter 9 verse 6, tinagurian si Lord na prinsipe ng kapayapaan. Hallelujah. Kaya napaka-importante na magtiwala tayo sa Kanya, ilagak natin ating buhay sa Kanya. Pag dumating yung mga storms of life, lumapit tayo sa Kanya at siya magbibigay sa atin ng kapayapaan. Amen? Sa mundong ito, walang tunay na kapayapaan. Ang tunay na kapayapaan ay na kay Jesus lamang. Kaya sa Kanya tayo magtiwala. Sa panahon ng mga pagsubok, sabi nga po ng Book of Philippians 4:6 and 7, huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay. Ha? Sa halip, hingin ninyo sa Diyos ang lahat ng inyong kailangan, pamagitan ng panalangin may pasalamat. At ang kapayapaan ng Diyos. Hallelujah. Malinaw po na hindi kayang maunawaan ng tao ang siyang mag-iingat sa inyong puso, pag-isip, dahil sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus. Amen. Kaya pag dumating yung mga storms ng buhay natin, so lumapit tayo sa Panginoong Jesus. Amen. Manalangin tayo. At yung mga kaguluhan sa isip natin, sa puso natin, pag tayo lumapit sa Panginoon at nanalangin, papalitan ng Diyos ng tunay na kapayapaan. Amen. Okay, so in our conclusion, so in the midst of life storms, so we are reminded that there is a God who is ever present and powerful. So sa gitna ng mga bagyo ng buhay, naalala natin na may Diyos na palaging naroon at makapangyarihan. Amen? So anong dapat natin gawin? So ano yung mga application na dapat natin gawin sa pag-aral natin ito? So let us trust in God who calms the storms, knowing that He is our refuge. Amen? And strength, so we can face any challenge with His help. Amen? So tayo ay magtiwala sa Diyos, mga kapatid, na nagpapakalma, nagpapatahimik sa mga bagyo, nalaman na siya ang ating kanlungan at lakas at kanyang harapin ang anumang hamon sa Kanyang tulong. So kaya nating harapin anumang hamon, bagyo ng buhay sa tulong ng Panginoon. Amen? So yun lamang po. Tayo lang magtiwala sa Kanya. Kapatid, kung kayo humaharap ng mga storms of life sa oras na ito, huwag po tayo mag-alala. There is a God in the midst of storm. Amen? Taas lamang po natin ating dalawang kamay. Tayo ay manalangin. Sabihin natin ng ganitong maiksing prayer. Sabihin natin, Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat, lumalapit ako sa iyo. Nagpapakumbaba sa iyong harapan. Humihingi ako ng tawad sa lahat ng mga nagawa kong kasalanan. Patawarin niyo po ako. Linisin niyo po ako ng banal na dugo. Binubuksan ko ngayon aking puso. Tinatanggap kita, Jesus, bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Isulat niyo po aking pangalan sa aklat ng buhay. In Jesus' name, Amen. Ako na lang po manalangin, Lord. Thank you sa lahat po ng mga tumanggap sa iyo. Pagpalain mo silang lahat, lahat na nakinig yung salita. Ano man mga storms of life kailang kinakaharap. Thank you, Lord. At nariyan ka palagi, Panginoon. Kayo ang lumulutas sa lahat ng uri ng mga storm. Salamat po, Panginoon. All honor, glory, power belongs to you in Jesus' name. Amen. Amen. God bless po sa lahat. Bye-bye.